Hello everyone! Hihimay tayo ng kalunay. Kalunay sa Ilocano. Yung gulay ng mga Ilocano. Gulay natin mga Ilocano. Ayan po. Nag-uulam po ba kayo nito? Yung may tinik. Ayan po, may tinik. Sasahog natin sa balatong. Ayan. Taas po mga paa ang mga nag-uulam po nito. Masarap po ito. At tsaka ano, healthy. Healthy, healthy. Ayan o. Hihimay tayo ng, tanggalin natin yung mga tinik. Ay, mga tinik.
Ayan. Masarap po to.
Jowa, mag-hi ka doon, Jowa, sa vlog natin.
Hi!
Hello po, ito po.
Magandang gabi po.
Himayin natin ating tonight's ulam, balatong na may kalunay.
May kuliti.
Bakit ang pangit ng Tagalog ng kalunay?
Kulitis. Wala kulitis, hindi kuliti. <laughs> Kuliti yung <laughs> sa mata.
<laughs> Ayan nga.
<laughs> May kuliti. Kulitis.
Sa Tagalog niya ba to? Kulitis?
Oo.
Ah, ngayon ko lang yun alam. Bihira po yung ganito dito sa Laguna. Hindi,
Iba yung sa Laguna na yung walang tinik. Kalimitan.
hindi, ito, hindi. Sa atin meron din itong tinik. Ay, meron nga yung walang tinik na bibilang. Yung may tinik madami.
Sa may ano to, sa Isabela, parang nauulam. Ay parang ano, damo lang sa maisan to.
Dinengdeng. Ay, opo, tumutubo ito sa, ano, sa maisan, sa bukid.
Nagiging ano, sa bukid.
Pero masarap na gulay.
Minsan ano, inaano to.
Masarap na dinengdeng.
Ano boss?
Lagyan ng inihaw na tilapia. Thank you for watching po. Bye! I love you all.
Wala nang lima.